Sarong Colt M16 rifle, duwang steel magazines asin 45 pedasong bala kan nasambit na armas ang na-recover kan otoridad sa ginibong pagkalot sa sarong porsyon nin bulod sa Sitio Coripdas, Barangay JM Alberto, San Miguel, Catanduanes alas 12:20 nin ugto kan nagtalikod na Lunes. Sa impormasyon, sarong impormante ang nagpaabot sumbong sa otoridad dapit sa mga nakalubong na armas, asin mga bala na pigsasabing 2 taon naman na nakalubong sa nasambit na porsyon.
Sa kalap ng mga impormasyon, sa pag-stay doon at sa tulong na rin po ng mga residente na nakapag-build up na po tayo ng trust po sa community. Is yung atin pong informant is nagbigay po ng impormasyon na mayroon pong nakabaon ng kalibre, ito pong M16 rifle Colt with detailed serial number. And mayroon pong 45 pieces na ammunition ng 5.56 millimeter and dalawa pong long steel magazine.
Antes na makaabot sa pigtutukdong lugar, 6 na oras man ang nilakaw kan pinagsarong puwersa kan Catanduanes First Provincial Mobile Force Company, Revitalized Police sa Barangay, grupo na nakabase sa nasambit na lugar, San Miguel MPS asin Provincial Intelligence Unit. Dugang pa kan tagapagtaram, haloy nang isi kan impormante na may mga nakalubong na gamit pang insurhensya sa lugar, alagad dara kan takot, nagkaigwa subot ini nin pagduwa-duwa.
Naman is halos 2 taon nang nakabaon ang M16 rifle na ito and hindi naman na siya nag-atubili pang ipagbigay alam sa ating mga kapulisan sapagkat alam niyang ito ay hindi naman sila karapat-dapat na magtago ng ganitong kalibre. Kaya ipinagbigay alam na ito sa ating mga kapulisan. Ito nga po, naghihintay siya ng pagkakataon na tamang tao ang kanyang pagsasabihan, pagsusuplungan para po makuha ang baril na ito.
Sa ngunyan, nasa kamot na kan Catanduanes Provincial Forensic Unit ang mga na-recover na kagamitan asin nakatalaan na ipasairarom sa ballistic examination. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Boy.